The third.
Magandang umaga po, maupo tayo lahat. Executive Secretary Paquito Ochoa, Secretary Ging Deles, Secretary Voltaire Gazmin, other members of the Cabinet present, Excellencies of the Diplomatic Corps, Mister Arsenio Humiding, Miz Marcelina Bahatan, the C B P, C B A C P L A delegates, General Eduardo Oban, the Chief of Staff, Police Director General Bacalso, Congressman Teddy Baguilat, who I thought would, was participating in today's cultural presentation. Hmm. Governors, mayors, and other officials of the Cordilleras, fellow workers in government, honored guests, mga minamahal ko po kababayan, magandang magandang umaga po sa inyo. Sa araw pong ito, humahakbang tayo tungo sa katuparan ng isa sa mga pangunahing mithiin ng aking pong ina, ang makamit ang pambansang kapayapaan at pagkakaisa. Mula sa pagiging ilaw ng aming tahanan hanggang sa kanyang panunungkulan bilang Pangulo ng Bansa, mula sa pagiging isang simpleng sibilyan hanggang sa kanyang huling hantungan, tangan ng aking ina ang liwanag na kapayapaan na siyang, na siya niyang ipinamana sa sambayanang Pilipino. Isa na sa marahil sa mga konkretong hakbang na naganap sa kanyang panunungkulan ay ang paglalagda sa Mount Data Peace Accord noong Setyembre isang libo siyam na raan walumpu't anim, pitong buwan lang matapos ang EDSA Revolution. Malamang alam ito ng mga taga-Cordillera. Ito po ang kasunduang nagtapos sa hidwaan at karahasan sa pagitan ng gobyerno at ng Cordillera People's Liberation Army o C P L A na nagsimula pa noong panahon ng rehimeng Marcos. Ngayon, tayo naman po ang tinawag ng mga Pilipinong manilbihan sa pamahalaan at ito nga po ang ipinanata ko sa sambayanan, mahigit isang taon na ang nakaraan. Na ipagpapatuloy ko ang nasimulan ng aking mga magulang at ang patuloy na pagningas ng ilaw ng kapayapaang alay nila sa bayan. Sa araw na ito, nasaksihan natin ang paglalagda ng isang mapayapang kasunduan sa pagitan ng gobyerno at ng Cordillera Bodong Administration at C P L A. Ito na po ang huling hakbang na magtutuldok sa wakas sa humigit kumulang dalawampu't limang taong peace process sa pagitan ng dalawang partido. Lubos po tayong nagpapasalamat kay Presidential Advisor on the Peace Process, Ging Deles, kay C P L A Chairman Arsenio Humiding, at kay Cordillera Bodong Administration President Marcelina Bahatan at sa kanilang mga institusyon. Naisip po siguro nila, hayaan pa ba nating magpatuloy ang walang katapusang pag-uusap na kadalasan wala namang pinatutunguhan? Bakit hindi na natin ito upuan at pag-usapan ng masinsinan at magkasundo sa isang pinal, maliwanag at mapayapang kasunduan? Ito na nga po ang nangyari. Hindi lamang reforma kundi pagtitiwala sa kanilang inilatag sa lamesa.
Muli, maraming maraming salamat sa lahat ng partidong nakais, nagkaisa at tumulong upang maipatupad ito. Sa masinsinang mga pag-uusap at pakikipag-ugnayan, naglatag po tayo ng malinaw, konkreto at kalkuladong kasunduan. Kasama po sa napagkasunduang probisyon ay ang pagsasagawa ng isang dokumentasyon maglalaman ng kasaysayan at legasiyang iniwan ng C B A C P L A. Ang C B A C P L A po mismo ang maghahanda sa disenyo at laman nito. Samantalang ang gobyerno naman ang susuporta sa pagpopondo mula sa paglilimbag hanggang sa pag-launch at sa iba pang aktibidad ng kaakibat nito. Sa paraang ito, tuluyan na po nating maisasara ang kabanatang ito ng ating kasaysayan. Samantalang maibubukas naman sa pagbabalik tanaw ng mga susunod na salinlahi. Ngayon kaanib na rin ng gobyerno ang mga kasapi ng C P L A, hindi naman natin sila maaaring iiwan sa ere. Bubuksan po natin ang trangkahan ng ating sandatahang lakas para sa kanila. Maaari rin po natin silang italaga sa Department of Environment and Natural Resources bilang mga forest guards. At mayroon din po tayong mga skills training, job placement at iba pang income generating activities para sa kanila. Pagdating naman po sa pagtatalaga sa kanilang mga armas at mga miyembro, nagkasundo na rin po ang gobyerno at ang C B A C P L A sa pag-unti-unti ngunit mas siguradong disposisyon na tinatayang, na tinatayang matatapos walong buwan mula ngayon. Samantala, ang pag-assign naman sa kanilang mga miyembro sa Armed Forces of the Philippines ay padadaanin natin sa kwalifikasyon at pagsusuri at panuntunan ng ating pong sandatahang lakas. Para naman sa mga proyektong pangkabuhayan, ang mga tagapagtaguyod ng mga ito ay bibigyan natin ng technical assistance at training sa pagnenegosyo. Ito po ang aalalay sa kanila sa pagpapatupad ng kanilang mga proyekto. Papatibayin din po natin ang mga komunidad kung saan dating namamalagi ang mga C B A C P L A. Napagkasunduan po ng magkabilang panig na magsagawa ng mga community development projects sa limampu't pitong lugar, mga barangay at sityo kung saan nakapagbuo ng puwersa at nanirahan ang mga pamilya ng C B A C P L A. Anong klase mga proyekto ba ang mga ito? Basta po mas makakapagdulot ng kapayapaan sa kanilang komunidad at patas sa magiging pamamahagi sa bawat isa, pabor po tayo dyan. Maaari rin po natin ipatupad ang mga proyektong pang-imprastruktura para sa mga pamayanan, para sa kanilang mga pangunahing pangangailangan. At mga proyektong mapagkakakitaan para sa buong pamayanan. Lahat po ng mga proyekto ito sasailalim sa ating payapa at masaganang pamayanan o PAMANA Framework of Community Development, Livelihood, Employment, and Sub-Regional Development. Malaki po talaga ang potensyal ng C B A C P L A upang maging isang malakas at legal na puwersang makakatulong sa pagpapaangat ng ekonomiya ng kanilang rehiyon. Ito po ang napagkasunduan nating maabot, maabot sa susunod na dalawang taon at buo po ang suporta ng gobyerno Sa C B A, C P L A upang mapabilis ang kanilang akreditasyon bilang isang ganap ng legal na organisasyon. Hindi rin po natin hahayaang makulong lamang sa kapirasong papel ang nilagdaang kasunduan. Kasama po sa pirmang ito ang panatang maisakatuparan ang lahat na napagsang-ayunan. Kaya naman po, ang gobyerno sa pamamagitan ng isang joint committee ay magsasagawa ng regular monitoring at evaluation sa pagsulong ng Memorandum of Agreement na ito, lalo na sa mga proyektong pangkaunlaran. Upang masiguro, masigurong namang tapat at bukas ang sistema, magkakaroon ng independent monitoring ang mga civil society organizations. Kada apat na buwan, ipapag-post din natin sa kanilang mga websites at community billboards ang mahalagang impormasyon tungkol sa kanilang mga proyekto, paglalabas nila ng pondo at maging ang kanilang mga naabot at napagtagumpayan. Maganda pong ipunto na bubuti na ng bubuti ang takbo ng ekonomiya ng Cordillera Administrative Region. Kaya naman, sa closure agreement na ito, kasama na ang napagplanuhang development package, inaasahan nating mas lalo pang yayabong ang ekonomiya ng rehiyon at matutulungang maiahon ang iba nitong mga probinsyang nangangailangan ng tulong. Sa mabisang pagpapatupad din po ng mga basic services projects, hindi po malayong makausad na tayo sa pag-aabot ng ating Millennium Development Goals bago mag twenty fifteen. Matagal ko na pong panawagan sa mga Pilipino, maging bahagi ng solusyon imbis na makialam lang. Nagbubukas po ng bagong pinto ang kasunduang ito. Ngayon, mabibigyan na natin ng malinaw na proposisyon ang C P L A upang makibahagi sa pagbabago at sa pagsusulong sa ekonomiya ng bansa. Bubukas na ang pinto upang maging isang ganap ng organisasyon ang C P L A at tunay na kabahagi ng lipunan. Sa tuluyang pakikiisa ng C P L A at ng C B A sa ating gobyerno, para bang sinasabi nilang handa na kaming sumama sa pagbagtas sa daang matuwid at mapayapa. At ang walang pag-aalinlangan namin sagot, halikayo, tuluyan na natin magkapit kamay, tayo kasama ang sambayanang Pilipino tungo sa isang mas maunlad na kinabukasan. Ito po ang Pilipinas sa pinangarap ng aking ina na sambayanang Pilipino. At ngayon ay patuloy nating ipinaglalaban. Isang lipunan kung saan ang kapayapaan at kaayusan ay hindi nadadaan sa pagtutok ng baril at armas. Isang lipunan kung saan ang kapanatagan, kapanatagan at kaginhawaan sa buhay ay hindi lamang para sa mayayaman at may pangalan. Isang lipunan kung saan may boses ang bawat Juan de la Cruz at hindi lamang ang mga nakaupo sa pamahalaan. Sa pag-unlad ng ating bayan, talagang wala na pong maiiwan. Binigay ninyo ang inyong pagtitiwala sa akin at personal kong ipinapaabot sa inyo ngayon ang buong pagtitiwala ko sa bawat isa sa inyo.
Hakbang bawat hakbang, nararating na natin ang ating mga mithiin bilang isang nagkakaisang bansa. Sa ilalim ng liwanag na mabuting pamamahala, patuloy po tayo magsasama-sama tungo sa katuparan ng ating mga pinangarap. Bago po ako magtapos, siguro pag inaalala natin Cordillera, hindi ko po maiwas isipin ang aking ama na siyang una nagdala sa akin sa Baguio. Alam mo, tandang-tanda ko po nung kumakain kami isang gabi sa Session Road, ginaw na ginaw po ako, siguro bandang Pasko to. Sabi ko po sa tatay ko, dahil ako po yung musmus na bata noong mga panahon na yon, "Dad, baka pwede mong pahinaan yung aircon." Ang sagot niya sa akin, tumingin ka nga doon sa pintuan. At doon po sa taas ng pintuan ay bukas sa bukas po yung, yung kanilang salamin. Wala hong salamin. Yung pala ang aircon dito sa Baguio. Ka. At nung bata nga ho ko, nagawing napuntahan namin yung Crystal Caves. No, caves po, plural. Tatlo po doon ang tinahak namin. At talagang nagkasubukan ako sino makata, maka, makapunta sa akit babang ginawang Crystal Caves. At hangang-hanga ako talaga sa dami ng crystals, yung tinatawag na stalactites, stalagmites. Masakit po. Nung nabalik po tayong Baguio, siguro mga dalawang taon na nakalipas, nung ako po inahamon bumalik sa Crystal Cave. Wala na po si stalactite, wala na po si stalagmite, at yung crystal pong itinuro sa akin, kailangan yung dikitan yung pader. Siguro mga two inches ang layo para makita yung crystal. Ang masakit ito nung talagang tinitigan ko, hindi ko naman po alam kung sira na mata ko talaga. Ang nakita ko po buhangin. Wala po yung crystal. Sabi ko mukhang parating pa lang yung crystal. Hindi ko na po aabutin bagong pag naging crystal si buhangin. Bakit ko po nabanggit yan? Yung Cordillera po, talagang marami tayong oportunidad, pagkakataon. Kaya namin kayong tulungan, dadamayan namin kayo sa bawat hakbang. Pero sa dulo po nun, no, kayo naman po talaga ang aasahan natin para may mangyari po sa Cordilleras. Tulad ko po, nabigyan ng pagkakataon maging bahagi ng pagbabago ng Pilipinas. Kayo ho, bibigyan namin na lahat ng pagkakataon para talagang baguhin ang nakaugalian ng kahirapan sa Cordilleras at ipakita kung ano talaga ang biyaya ng katahimikan at kapayapaan. Magtutulungan po tayo ng husto. Talagang unique pong pagkakataon to. Ako po hindi na nga ho tatakbo. Kaya yung desisyon ko, eh hindi ho galing sa politika. Ang desisyon po, nanggagaling lang purely saan ba ang tama, saan ba mali. Palagay ko nga ho, twenty-five years na, isang henerasyon na dumaan. Sabi ng nanay ko nung araw, talaga napakadali raw kausap ninyo nung panahon na yon. Mas ngayon ho, inadama kong talagang kung gaano kayo kadali kausap, siguro naman po talaga mapapabilis natin ang pagbabago sa susunod na dalawang taon. Magandang araw po. Maraming salamat sa inyo.